Iniulat ni Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Director Benjamin Magalong na malapit nang matapos ang investigasyon ng Board of Inquiry sa Mamasapano Clash. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Isang linggo na lang ang nalalabi sa Board of Inquiry upang isumite ang report sa Mamasapano Encounter kay P N P O I C Deputy Director General Leonardo Espina at D I L G Secretary Mar Roxas. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group Chief Police Director Benjamin Magalong, halos alam na ng B O I kung ano ang buong pangyayari sa Mamasapano Encounter noong January twenty-five dahil halos seventy-seven percent ng kumpleto ang kanilang report.
Basically, alam na namin kung ano nangyari, um, from uh, mission planning to uh, execution to termination, alam na namin lahat.
Halos lahat ng nakaligtas na P N P S A F troopers ay nakapagbigay na ng kanilang sworn statements. Isinusumite na ito ng B O I sa D O J para sa validation. Sa ngayon, isa sa hinihintay ng B O I ang isusumiting sinumpaang salaysay ni resigned P N P Chief Police Director General Alan Purisima tungkol sa naging papel niya sa law enforcement operation ng P N P Special Action Force.
Sa prescribed period pa naman, wala namang, uh, wala namang kaming binigay na deadline sa kanya.
Nang tanungin naman si Magalong kung kasama ba si Pangulong Aquino the third sa hihingian ng salaysay, ang kanyang naging tugon.
Pinag-uusapan namin sa Board of Inquiry pa yan.
Samantala, nakatakdang magtungo sa lugar na pinangyarihan ng engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao ang B O I sa susunod na linggo. Ito ay upang i-validate ang mga pahayag ng ilang nagsumite ng kanilang sworn statements. Nangako rin ng B O I na isa sa publiko ang kanilang findings pag nakumpleto ang kanilang report alang-alang sa mga naulila ng Fallen forty-four. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.